Hi Sir J R, I'm Maria Jordina Castillo, isang investor at co-owner ni Gigos. Thank you for asking me kung paano ba mag-invest dito ng gold sa aming company. Product ng company ay twenty-four karat investment gold bars ranging from one gram to one hundred grams. Pwede ka makapag-order, gagawa ka lang ng iyong account. Sa iyong account ay doon ka rin mag-order kung anong grams ang gusto mong orderin. Dito, at the same time, pag mag-order ka ng gold bar, ay pwede ka rin maging investor or co-owner. Bibili ka lang ng shares of stocks with corresponding, um, package, kung ano yung package na gusto mong piliin. Don't worry, our company is almost thirteen years. Magfo fourteen years na po kami. So ngayon, if ever na gusto nyo mag-invest sa gold, uh, tutulungan kita mag-open ng account para makapag-order uh, ka ng gold bar. So ngayon, open din kami sa mga investors kasi malapit na kaming maging public kasi sa ngayon po, naka-private pa lang kami. So nabibili namin ang shares of stocks ng mura. Actually, itong April one, naglabas si President ng Ultimate Code. Ang ibig sabihin ng Ultimate Code ay, uh, if you invested sa amount na gusto mo at nakapili ka ng package, after three years ay ibabalik ng company ang ibinayad mo sa ating account. Ang kagandahan dito, uh, mayroon ka pang free N F T. Ang N F T ay isang non-fungible token. Ito ay unique token, uh, digital asset na walang kapareha sa buong mundo. Yung price nito ay nag-start lang dati sa five hundred euro or three hundred thousand. So ngayon, ang price nito ay two point three million na. So, at kung paano ka pa ba kikita dito kay Gigos? Kikita ka sa pamamagitan ng eighteen percent. Imagine, tumataas ang gold, tumataas din yung shares of stocks mo. Kaya yan po ang na-benefit namin na kahit wala po kaming ginagawa, ay lumalago yung aming pera. Kaya ito po ay, ah, pinababahagi po namin sa mga Filipino investors na matulungan na magkaroon ng financial freedom. At the same time po, mayroon na rin po kaming public blockchain na malapit na rin kaming mag-launch. So kung, ah, gusto nyo po magkaroon ng cryptocurrency, meron din po kaming cryptocurrency. Kung gusto nyo po ng virtual real estate, meron din po kami. Ang good news pa po, dahil nga magpa-public blockchain na po kami, maglo-launch na kami, lahat ito ay open sa gustong maging miner. So kung gusto mo maging miner, just a message right away. Kagaya din yan ni Bitcoin. Di ba si Bitcoin nakukuha lang dati sa mining? Nag-start lang yung price niya sa fifty pesos. Ngayon, umaabot na minsan ng four point three million ang pesos ang price niya. So, mayroon din to kami token na for mining. Kaya kung gusto mo magkaroon ng financial freedom at magbago ang buhay mo, Just P M mo right away dahil willing akong i-guide kita at willing din akong maging mentor mo. Don't worry, nandito lang ako sa journey mo. Anyway, i-share ko yung journey ko. Three years ago, twenty twenty-one, month of June, isa lang din ako kagaya mo na nagtanong doon sa isang tao na nag-share ng great opportunity na ito. Nung nagtanong ako, aking pinag-aralan at ako ang na- nakinig ako sa kanyang presentation at doon ako nag-research, nag-research. At ngayon, nagpasalamat ako dahil sa aking, ah, ginawa, nag-take action agad ako at ngayon isa na ako na belong sa international company at nakasama pa ako sa isang one thousand leaders, elite leaders ng competition sa buong mundo. Kaya napakasaya ko dahil sa achievement ko na iyon.